Good morning. So, i-flex ko ang aking bintana ng aking room na nawalan ng salamin, nilaglag ng malakas na hangin noong April 30 between 10 to 10:15 AM. Ayun na, napalitan ng plastic cellophane. Papalitan mamaya. Kaya kunin ko nga para may remembrance. Uy, ang ganda ng bulaklak nito, oh. Pinipli ko yung playlist mo, GM. Ayun, yung labas. Ito, wala nang salamin. Doon sa labas. Sa hangin natin. Steel bar lang ang nandoon. Hanip. Just in 5 minutes, ganun ang nangyari. Oh, may salamin na natira. Ganun yun. At maraming salamat sa pakikipag-trip sa akin. Bye-bye, guys. I love you all. <laughs> Ay, ang hangin ba naman? Hindi makontrol. Ayun na. Guys, ang ganda ng bintana ngayon. Napalitan na. Ay, ayaw akong magsampay na doon. E paano? Saan ang sampayan? Di yun na ang sampayan. Basta walang hangin naman. Eh kung bakit kasi nalaglag eh yung hangin tuloy-tuloy, walang pause, kaya ayun na. Hindi ko na control yung handle na yan. Wala akong makapa sa bintana. Ayun, prak sa kabila. Ngayon, ayos na. Ang daming, ang daming small particles. Need to clean, need to wipe, but tomorrow raw, tomorrow raw. Wipe the window. Kasi basa pa yung pest. Bye-bye muli. Ituloy ito eh. Itutuloy yun kanina. Bye-bye. Wala na yung mga pis, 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 pis na yun, na yun. Wala na yung ganun. Isa pang basura.
Okay na. Ibabalik na ang kurtina.